Nag-inspeksyon sa Pasay City Public Market si Mayor Emi Calixto Rubiano kasunod ng unang araw ng implementasyon ng Executive Order number thirty-nine na nagtatakda ng price cap sa presyo ng bigas. Sa ilalim nito, dapat nasa forty-one pesos ang regular milled rice at forty-five pesos ang well-milled rice. Ayon sa alkalde, ngayong araw ay nagbibigay muna sila ng babala sa mga hindi pa sumusunod sa kautusan. Patuloy din ang kanilang inspeksyon na masigurong nasusunod ito. Ipinaskil din ng alkalde sa palengke ang kautusan ng L G U alinsunod sa E O thirty-nine na inilabas para magsilbing gabay ng publiko.
Pag talagang hindi sila tumigil, meron ng mas mabigat na sanction, pwedeng matigil o ma-revoke, na ma-revoke ang kanilang mga permit. Meron po kaming monitoring team. Ito po ay composed ng market, syempre, B P L O, Treasury, at yung pong aming city administrators.